Uh, ang ituturo ko sa inyo ngayon guys ay kung paano ako lumipad. Uh, tara guys, samahan niyo ako guys. Uh, ayan guys. Ang una natin gagawin guys ay kung may CapCut na kayo, i-open na yan. Or kung wala pa kayong CapCut, mag-download pa muna kayo guys. Tara, open tayo guys, no. Yan. Tapos, nakita niyo tong new project. Pindutin si new project. Tapos, hanapin yung uh, video natin guys. Ito siya guys, no. Tapos input, tapos add one. Yan natin. Antayin lang natin guys. Yan. E, bali ito na yung clip natin guys. Yan. Ganyan guys. Tanggalin natin guys ng ano sound. Ayan, ganyan. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko, paano tayo maglinis at paano tayo gumawa, mag-edit. Yan, ganyan guys, no. Yan. Yan, kunwari lumipad, no. Ayan guys, magsimula na tayo guys, no. Maglilinis na tayo dito guys. Kukuha tayo na, kukuha tayo dito ng empty background. Yan. Kukuha tayo dito ng empty background. Ibalik muna tayo dito guys, ano. Tapos hanapin natin ang, wag pong kalimutan to guys, yung aspect ratio, no. Ito yung pinaka-importante. Tapos i-select natin yung nine by sixteen. Ayan, tapos ayan, umpisa na tayo guys. Tara, samahan niyo ako guys. Panoorin niyo. Kukuha tayo ng empty background guys, no. Ayan. Bago pa lumabas yung tao, i-pindutin tong uh, video guys, itong ano natin, clip. Tapos pag nagpumuti na siya guys, pindutin tong, hanapin niyo yung split. Tapos split natin guys. Yan. Kasi maglilinis na po tayo, no. Tapos dito naman guys. Uh, hanap tayo ng paumpisa na, ayan, ganyan. Ayan, pa ganyan. Dito tayo mag-split guys, no. Split tayo dito. Pindutin ulit sa split. Ngayon, yung naka-highlight, hindi natin yung buburahin. Yung hindi natin kailangan itong sa, itong unang na-split natin. Eh, dito ang ibubura natin. Ilagay na sa, ah, delete ka na. Ngayon, ayan. Ngayon, pag, pag-angat ng paa guys, kunwari nasa taas na, diyan tayo mag-praise. Ayan, praise. Ayan, ganyan. Praise tayo dyan guys, no. Ngayon, hanapin natin si praise. Tapos, eh, pindutin yung clip na yan. Tapos, scroll natin guys, no. Bago nyo pala mahanap yung uh, praise, mag-scroll po tayo para makita natin. Sundan nyo lang po ako guys, no. Praise. Saan ka na praise? Ayan. Praise, praise, praise. Ayan, ito na guys. Ayan guys. Na-praise na yan. Ngayon, itong itong sa sobra guys, buburahin na natin to guys kasi hindi natin kailangan, no. Delete na natin. Tapos pati itong ending guys. Ayan. Tapos ito. Tapos i-overlay natin to guys. Hanapin sa overlay. Itong naka-highlight na yan guys. I-overlay natin.
Yan. Yan, overlay. Tapos, hawakan niya, tapos i-drag sa pinakauna. Yan. Tapos, ganun din yung naka, naka, ano guys. Ganun din tong naka-freeze. I-overlay din to. Ayan, overlay. Yan. Tapos pindutin yan. Yan, ganyan. Idikit lang natin guys, no? Tapos yan, habang naka, ano yan, may gagawin tayo dito guys. No? Ayan. <clears throat> Palakihin natin. Tapos, i-screenshot natin. Screenshot natin guys. Yan. Tapos, back natin tong arrow. Pababa. Isa pa. Tapos, yung X sa taas guys, ipindutin yan. Yan. Tapos, dito sa, dito sa taas guys, nakita nyo tong parang arrow din siya. Yung expand, pindutin nyo. Tapos, makita nyo yung remove background. Yan, background na natin. I-remove background na natin yan guys. Matik na yan, magre-remove background, no? Ayan, naka-remove background na. Tapos, export na natin. Tapos, pagka-export, i-done na natin guys. Ngayon, babalik na tayo dun sa ini-edit natin, no? Ayan, sundan nyo lang po ako guys. Ngayon, pindutin natin yan. Ayan. Itong, uh, napansin nyo guys, yung empty background natin maiksi. Pindutin to sa speed guys para humaba, no? Tapos, pindutin si normal. I-adjust natin dito sa mga zero point six lang. At sumaba na siya, diba? Ngayon, ang gagawin natin guys, ipindutin tong tatlong araw guys sa gilid. Tapos, ang gagawin natin guys, pindutin tong sa baba. Itong na-freeze natin, no? Ngayon, i-delete natin to guys. Tapos, mag-add tayo. Pindutin tong add. Tapos, piliin yung na, piliin yung na, na remove background natin. Yan. Tapos, hawakan yan guys. Tapos, idugtong dito sa, idugtong natin guys. Idugtong natin. Dahan-dahan lang. Hanggat sa magdugtong na siya. Dahan-dahan lang guys. Try natin guys. Diba? Ngayon, pindutin natin to. Yung na-screenshot natin. Eh. Tapos, paliliitin natin to guys, no? Paliliitin natin. Kung saan siya tumalon, doon natin ipupwesto. Ayan. Dito tayo guys. Paliliitin natin. Ayan. Huwag tayo guys magmadali para makuha natin guys, no? Ayan. Review lang tayo ng review guys para makuha natin yung yung sakto, parang sakto na. Ayan guys, oh. Ayan, tapos ngayon, maglalagay tayo dito ng diamond guys. Nakita niyo itong sa baba ng ano, sa baba ng ito, ito guys, oh. Yung frame, maglalagay tayo ng frame, no?
Try natin guys. Review natin para magandang kalalabasan. Ayan guys, no. Ngayon, maglalagay tayo ng keyframe. Pindutin tong keyframe. Magkaka matik magkakaroon yan guys ng keyframe, no. Ayan. Ayan, nagkaroon siya ng keyframe ngayon. Iurong natin to guys. Iurong natin tong, ah, yung, yung clip na yan. Punta tayo sa unahan, konti lang. Yan. Tapos ngayon, gagalawin na natin to guys. Yung na-freeze natin. Tapos magkakaroon na siya matik ng keyframe pag ginalaw natin. Hawakan na yung screen. Tapos pali paliitin kunwari. Yan, ganyan. Tapos i-drag nyo pataas. Yan, dahan-dahan lang. Tapos ngayon guys, abante naman tayo yung clip na to. Tapos i-move naman na natin yung freeze natin kunwari lumilipad. Tapos i-move natin pataas. Yan. Isa, konti pa guys, no. Tapos paliitin na natin yan. Itudo mo ng paliit guys. Yan, ganyan, no. Yan. Hmm. Turo natin to guys, paliit. Ayan. Saglit lang guys. Yan, turo na natin to paliit guys. Yan, ganyan. Tapos, tapos pag napaliit na siya, eh, dalawa yung dalawa yung daliri guys ang igalaw niyo para mapaliit siya. Tapos yan. Tapos sila na yung pataas doon sa dulo, no. Try nga natin guys kung anong mangyayari dyan. Ayan. Ayan, ganun siya guys. Di ba, madali lang. Ayan, ganyan lang siya guys, no? Tapos maglalagay tayo ng speed. Ayan. Tapos dito mag- mag-split tayo dito guys, no? Mag-split tayo dyan. Pindutin na yung clip sa taas ngayon. Pag nag-highlight na yung pumuti na yan, ito mag-split tayo. Pindutin sa split ngayon. Huwag yung i-delete guys, ano, kasi maglalagay tayo ng ah uh, uh, ano, anong tawag nito? Basta guys, maglalagay tayo, panoorin nyo na lang. Ayan. Tapos dito sa lightning, light effect, light effect pala. Kayo na guys ang bahala kung anong ilalagay nyo. Basta itong napili ko guys. Maghanap na lang ako ng gusto ko, no? Tapos yung ilalagay ko. Yan, okay na yan, no? Ha? Yan. Ngayon, di ba ganyan guys? Hmm, ganyan na siya guys, oh. Yan. Ngayon, itong clip sa taas, mag ilalagay natin yung speed para mabilis yung paglipad, no? Ayan, di ba? Pinindot ko na yan, nagpumuti na siya. Ngayon, hanapin natin guys ang speed nandito sa baba. Tapos, piliin sa normal. Tapos, i-move natin itong lato-lato guys, no? Yan, dito natin sa kahit one point three. Check natin. Ay, masyadong sobrahan. Dito sa ilang, ano, one point nine. Ayan, try natin guys. May ano na siya, may speed. Ayan. Speed na siya guys. Ayan, diba? Parang lumilipad. Pwede ka na umuwi guys sa probinsya tapos wala ka na pamasahe. <laughs> Karating ka na. Ngayon, maglalagay tayo guys ng uh, maglalagay tayo dito ng mga effect-effect, ganyan. Uh, hanapin natin guys yung audio, no? Pag nakita nyo. Audio, ngayon. Tapos, pindutin nyo to guys yung sound effect. Mag-type tayo. Halimbawa, ano ganyan. Yung magic sound effect, no? Magic sound effect. Yan. Ayan ay type, no? Pwede na rin yan. Tapos maghanap na kayo. Yan, ganyan.
Mamimili lang kayo guys. Yan na sa akin guys. Yan, ngayon, pag yan na siya guys. Ayan. Puputulin na natin dito guys. Huwag natin masyado mahaba. Ayan. Ayan, ganyan siya guys. Kaya pa kunwari ililipad. Kayo na bahala maglagay, guys, maglagay ng ano guys, kung anong naisipan nyo ilagay. Pwede pa rin kayo, kunwari yung may mga tawa, ganyan. Pwede nyo pa lagyan ng tawa. Kunwari ganyan. Ah, may laban dito guys eh. Kunwari ito. Ayan. What? Ganun. Ayan oh. Oo, ganyan. Ayan, parang ganyan. What? Ayan. Pwede mo rin ito ilagay. Ayan. Kunwari pagtalon. Ayan. Iurong natin ito. Ah, try natin. Tapos ngayon guys, kung may natutunan kayo sa video guys, pakishare na lang at pakipollow po uh, para makatulong tayo sa iba guys. So, pwede nyo rin ito gayahin guys yung ginawa ko. Ngayon, export na natin guys. Pwede na ito export guys. Kayo na bahala magawa ng sound, mga sound, kung ano pa mang gusto nyo idagdag. Basta, nakita nyo yung paano mag-edit. Tapos aspect ratio, huwag kalimutan sa nine point nine by sixteen yan. Huwag kalimutan nyo. Tapos itong sa taas guys. Yan. Yung code rate, uh, itaas natin yun para maging, maging high. Ilagay natin sa high. Tapos ilagay natin sa, ilagay natin lang dyan. Tapos pwede na ito i-export guys. Export guys. Yan na siya guys. Ayan ang result niya guys.